Ang ibig sabihin po nito, hindi na siya kabahagi ng administrasyon at hindi na siya naging alter ego ni Presidente Marcos. Ibig sabihin, po pwede na siya magsalita ng kanyang talagang saloobin sa mga issues at po pwede na siyang mamuno sa oposisyon. Now, ang tanong, bakit siyang dapat mamuno sa oposisyon? Narinig naman natin yung dalawang oposisyon, yung isang kabahagi ng isang teroristang CPP-NPA at saka yung isa na alam naman natin na questionable ang pagkatao, no? Dahil dun sa pagbebenta ng pinagbabawal na droga, no? At ang sabi nila, hindi raw po pwedeng maging oposisyon si VP Sarah. Well, unang-una, himay-himayin natin. Ano bang nangyari sa Liberal Party ngayon? Ang Liberal Party tahimik sa lahat ng issue. At ang katotohanan, dahil kamag-anak nga si Liza Araneta Marcos ni Mar Roxas, eh parang sila ay makapartido na. Hindi nyo ba napansin na yung bagong finance secretary na tinalaga ay kapalit ni Ben Diokno ay talagang loyalist ni VP Leni, si Senator Ralph Recto. O yung housing czar natin, si Acuzar, kamag-anak ng Jojo Ochoa na naging law partner ni Liza Araneta Marcos. Ang totoo po niyan, talaga naman pong nagkahiwalay si Liza Araneta Marcos at si Jojo Ochoa dahil doon sa 2016 elections. No? Dahil nga po, nagkaroon ng protesta si Marcos laban kay Leni. At siyempre, nasaktan ang Liza Araneta Marcos ng kinampihan ni Jojo Ochoa itong si Leni. Pero ang balita ko po sa very reliable sources, nagbati na po yung dalawang mag-ex-law partner. At ngayon, sila po ay BFF muli. At kaya hindi ako nagtataka kung bakit talagang napakalapit na ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. sa mga dilawan at pinklawan. Hindi rin ako magtataka kung pagdating ng eleksyon para sa Senado nga, eh may mga kandidato na galing sa hanay po ng Liberal Party. Dahil sa kabinete po, madami na pong mga dilawan at pinklawan. Isang dahilan nga kung bakit yung mga loyalists ay nagrereklamo. Bakit nauna pang na-appoint yung mga dilawan at mga pinklawan. Pag-usapan naman natin yung mga radikal kuno sa Kongreso. Eh hindi ba sila alyado ngayon sa ating speaker? Di ba? Sila ay holding hands at BFF. Sila yung mga nagpasara sa SMNI. Sila yung kumuwestiyon sa budget ni VP Sarah. Di ba sila nga ang nagsimula ng gulo at simula kung bakit nagkahiwalay ang Uniteam dahil dun sa budget ni Inday Sara? Paano sila ngayon maging oposisyon? Pero sila po ngayon ang gumangawa na hindi raw po pwede maging leader ng oposisyon si Inday Sara.
Bakit hindi naman pwedeng maging oposisyon si Inday Sara? Hindi ba siya yung pangalawang pinakamataas na opisyales ng bayan na merong ibang paningin sa mga bagay-bagay gaya ng pag-uusap ng kapayapaan sa mga teroristang CPP-NPA? Simula lang po yan. Kasi nga, bilang kabahagi ng administrasyon ni Presidente Marcos, hindi dapat siya nagkakaroon ng ibang opinyon kaysa kay Presidente BBM. Pero bagamat hindi pa siya nagbibitiw sa DepEd, pagdating sa issue ng terorismo at ang mga CPP-NPA, nagsalita siya na that is a pact with the devil. At kaya nga sigurado ako na matapos magbanggit ng ganyang mga salita si VP Sara, ay hindi na siya magtatagal sa gabinete ni PBBM. Siguro po yan ay isa sa mga napakadaming pagkakaiba ng posisyon. Ang alam ko rin po si VP Sara, bagamat siya po ay nagmamahal sa Pilipinas at nakita niyo naman, no, talagang ang gusto niyang maging pwesto dati ay Secretary of National Defense, ayaw rin niyang magkagera, lalong-lalo na kung wala naman ang interes ng mga Pilipino na magkagera. Eh ngayon po, nako, nakaladkad na po tayo sa gera. Kaunti na lang, putukan na. Kaunti na lang. Kanina nga po, nakausap ko yung super ate to the president. Abay sinasabi niya, nanenervyos na siya dahil ang dami mga kasundaluhang Amerikano na sa Ilocos Norte at kitang-kita na nila yung mga Navy at Coast Guard ship ng China. So anytime pwede nang magputukan. Ang tingin ko po, kaiba ang paningin ni VP Sara dahil ang gusto niya kapayapaan. Ang gusto niya mas mataas na antas ng kabuhayan, mas maraming pagkain sa mga Pilipino dahil ang problema natin sa Pilipinas, mataas sa presyo ng bilihin, mababang sweldo at kakulangan ng trabaho. So pangalawa po yang issue na talagang magiging oposisyon si VP Inday Sara. At siyempre, paano naman siya sasang-ayon dun sa mga pamamaraan na pagtrato sa mga kalaban ng gobyerno, no? Tignan niyo si Quiboloy, talaga namang linusob at nanindigan din si VP Sara na yan po ay napaka lakas na dahas naman, no, para lang mag-search ng warrant of arrest. At talagang pinuna niya ang kapulisan dahil nga doon sa napakalakas, excessive use of force na ginamit. So talagang siya nagpahiwatig na hindi siya sang-ayon sa mga pulisiya ng gobyerno. At syempre, isa-isa na po kami <laughs> mga supporters ni VP Sara na tinatarget. Si Glenn John, ang daming disbarment. Ako po, ang daming paninira sa akin. Si Vic Rodriguez, ang daming masamang sinabi ni First Lady Lam sa kanyang interview, no? Alangan naman pabayaan kami ni VP Sara. Eh kami naman ay naninindigan lang sa prinsipyo na mali ang naging desisyon namin. Kami nabudol nung kami sumuporta kay PBBM at ang tingin namin, wala talaga siya sa tamang pag-iisip. Dahil sino ba ang nasa tamang pag-iisip, nakakalad ka rin tayo sa gera. So yan po ang mga pangunahing mga kadahilanan kung bakit si VP Sara talagang ang magiging tunay na oposisyon.
Bukod pa riyan, eh mas maraming boto naman si VP Sarah nung siya'y tumakbo sa Vice Presidente kesa kay PBBM. At maraming naniniwala na nagdala sa tagumpay kay PBBM ay si VP Sarah. So bakit hindi siya magiging oposisyon? Eh siya yung pinaka, kumbaga, viable alternative to the president. Now, ano pa yung mga ibang kadahilanan? Well, syempre, bukod sa siyang pinakamataas na mandato na pwedeng mamuno sa oposisyon bilang vice president, eh meron naman siyang napatunayang kakayahan. Siya ay isang abogado, hindi gaya ni PBBM na hindi man lang natapos sa college at nagkaroon siya ng karanasan bilang isang local executive. No? Tapos siya ay pinakamataas ang kanyang net satisfaction rating at approval rating sa lahat ng namumuno sa gobyerno. Hindi ba kung alternatibo ang hinahanap natin sa presidente, yung pinaka hinahangaang opisyales ang karapat-dapat at hindi naman yung mga kulelat at halos nakalimutan na ng taong bayan. Tapos, napakita niya na bagamat siya ay team player, talagang hindi siya nagsasakripisyo pagdating sa prinsipyo. Hindi pa ho dapat na ganyan ang oposisyon? Walang sell out. True, nabudol, pero wala pong sell out. So tingin ko po, yung pagbitiw niya, kung siya ay talagang gahaman lamang sa kapangyarihan, at ang DepEd naman ang pinakamalaking budget, siguro, eh, tiniis na lang niya yung hindi niya pagkakasundo kay Presidente Marcos at nanatili bilang DepEd Secretary. Pero dahil nga sa prinsipyo niya, hindi niya maatim na manatili sa administrasyon ni PBBM at alam naman niya na malaki ang mawawala sa kanya. Unang-una, ang liit na ng budget ngayon ng Vice President kasi tinapyasan nga ng mga kongresista. So, from the biggest department na pinakamataas ang budget, halos wala na siyang budget as VP. So, ano pa ang matitira sa kanya? Kung siya ay talagang gahaman lang sa kapangyarihan, eh, kinain na niya, linunok niya ang prinsipyo at nanatili na lang siya. Okay? At alam ko naman, alam nyo, na bagamat matalino at maganda si Inday Sarah, meron din niyang tapang na kinakailangan sa oposisyon. Ako po, habang ako po'y binabato ng putik, ako po'y kumukuha ng lakas sa tao po, pagkatao ni Inday Sarah, dahil pareho po kami pinagdadaanan. Grabe po ngayon ang binabato kay VP Sarah ng administrasyon. Kung ano nung pinupula sa kanya, good riddance daw at mabuti, mawawala na siya sa DepEd. Hello sa mga nagbabato ng putik kay Inday Sarah, huwag niyong kalimutan, nung siya'y kalihim sa Department of Education, siya ang pinakahahangaan na kalihim ng kahit anong departamento sa gobyerno. So huwag niyong linlangin ang publiko. So yan po mga kadahilanan ko kung bakit dapat si VP Leni, VP Leni tuloy, si VP Sarah, hindi si VP Leni. Talaga naman, oh. Ito po ang kadahilanan kung bakit si VP Sarah ang tunay na leader ng oposisyon. Unang-una, may paninindigan siya.
At siya ay naninindigan, bagamat salungat sa paniniwala ng ating presidente, hindi siya gahaman sa kapangyarihan at ang katotohanan, ang LP at ang kaliwa kasama na po ng administrasyon. Wala na po tayong alternatibo. Ang talagang lalaban na lang dito sa diktatura nito ay si VP Sarah at kaming mga nasa likod niya.